Kurt. Kurt. Saan pupunta? Dito tayo ah.
Nag-beach muna o pool?
Beach.
Beach.
Wala yung beach ah. Yung pool.
Wow. Nasaan naman yung five?
Yung dagat tayo, oh. Yun ang ating labasan, oh. Ayun yung building natin, oh.
Wow, may owl.
Din owl. Din, din owl po.
Ano yun?
Mataba yung ulo ng owl. Parang bilog na bilog po. Bilis!
<laughs>
Ako yung ano na. Init na init. Hindi, joke.
Init na init ka na.
Yun yung shuttle, eh, oh.
Oo nga, wag na tayo mag-shuttle.
Ah, so, ikotan natin itong lawang to.
Kung tas bukas, anuhin natin yung duck. Doon oh, nandun ang duck.
Tanda ko po.
Hindi, oh. Yung sa kabila, oh.
Saan ba? Saan ba kayo galing? Hmm.
Ang daming starling.
Kurt!
Starling.
Ano yung starling de? Yung ganun?
Ibon. Hindi. Ay, silyawan yun.
Yung
Lagi.
Yung parang...
ano no?
Dapat pala nag-shuttle muna tayo.
Ba't pa tayo nagkakabit? Ayun de? Narinig mo? Narinig mo de? Ayun din?
Anong ibon yun, di?
Yun, starling yun. Oo.
Anong ibon yun?
Ano yun de? Parang sipon.
Mamaya.
Pinamigay?
Ako ba namigay yun? Ah, kay, kay ano natin binigay yata yun?
Ah?
Kay Jaja?
Sayang. Pinamigay mo sa akin. Gusto ko pa naman bird yan.
<laughs> Kurt!
Ako init na init. Ibig sabihin ko init dito.
Si Daddy eh.
Kaka.
Ano ba? Hmm. Bakit pa tayo yan? Hindi ba alam comfortable ko dyan? Hindi mo kasi higit yung ano, yung pang parang pinaka-lace niya.
Ang init pa. Sakit pa sa balat ng ano.
Hindi yung higit, parang ano.
Doon ka tumapat sa may ano.
May
Oh, wala sila. Mababaw mababaw pa lang.
May may jellyfish dyan. Lumipat kasi ako.
Ah! Jollibee! The joke!
Ko naman.
Saan? Dito lang ako. Higa kang ganyan. Tapos nakatapat ka dito. Kaya lang, nakaano lang ako.
Gay, jellyfish nga yan.
Hindi pa ako ka?
Doon lang ako sa loob lang.
Okay na. Ay,
Marami na yung gamit na. Marami na kasi tao.
Dami na. Oo, nagpalipas ang araw.
Kaya nga.
May tingnan mo! Me! Ito mo!
Ano yan? Pero hindi na kita bubuhatin. Lalagyan ka namin buhangin ni Daddy dito.
Ano, Titi oh. Titi oh.
Lalagyan ka namin buhangin ni Daddy.
Titi ni Kurt.
Lalagyan na nga akong buhangin, lalagyan pa ako.
Ano?
Doon sa gamit natin. Kaya ako lumipat doon.
Ano natingin?
Ako?
Ah. Hindi na tayo makakapag-swimming pool. Bukas na lang ng umaga.
Pwede ah!
Gabi?
Pwede doon!
Gabi?
Maya-maya pag ano na, magsisit, punta na tayo doon.
Ha?
Pupunta na tayo doon.
Guys? Kita mo kanina, nagpatulong kanina sa akin matanda.
Mm-mm.
<laughs> Ay, ako na nga magsasabay ng tubig.
Ang sungit ni Lola. Ang sungit.
Ay, wag be!
Ang sungit.
Ah! Ate, ate!
Ito yung castle! Yung mahiwagang castle! Eh!
Unti-unti mo na ano.
Hindi, ang lakas ng alon.
Baka mamaya mawala rin.
Di, tingnan mo yung gamit natin, pinili mo. Kahit look, madali ito pa pa ako, ito pa pa ako.
Oo naman.
Yan, dali, ganito mo. Ganyan, ganyan.
Hello.
Ginaganyan ko. Oh, sige, heart. Heart. Heart.
Hindi yan hot. I am not that sure.
Uh, di, heart. Di, heart. Joke ka lang. De, tanawin mo. De, tanaw mo.
May
Gusto ko ay parang yung jellyfish. Ay, wait ha, baka kagatin ako ng jellyfish.
<laughs>
Lalagyan mo ba ako sa likod?
Bibigyan kita ng B B L. Bibigyan kita ng B B L. Extension sa likod.
Ito ka na. Hmm?
Okay. Hindi basang-basa, guys. Definitely.
Ay, ikaw maghawak dyan. Para kita yung ano.
Guys, hindi, oh, hindi. Madulas kamay ko.
Ay, dito ako.
Guys, yung pocket ko, hulaan nyo.
Ay, hintayin natin si Daddy. Tagal ni Daddy! Ayun na yung, ano, sunset.
Guys, hulaan nyo kung anong nasa pocket ko. Buhangin. Nakalimutan ko hugasin. <laughs> Definitely hindi ako mapatay sa pool.
O, ayun na, pupunta na tayo sa pool.
Ay, sa ano? Sa...
Oo. Hindi, wag mo muna mag-swim. Lumubog ka muna tapos magmulat ka. Sige, try.
Hindi, sinasanay ko na nga. Kasi,
Try nga.
Wait lang, ang daya mo!
<laughs>
Sinong winner? Sinong winner?
Ikaw.
Ikaw? Ako?
Ito na.
John Cena!
Ito na.
Hmm?
Ito na.
<laughs> Kami na nga lang ni Daddy. Tayo ng dalawa dito. There's too many.
De, wait lang! Kakapit ako! De!
Kami kay Mami, dali. Papa-picture tayo.
Oh my God!
Ano?
De! De! Kita ko dudura! Dudura. Ako din.
Sige, tumayo ka dyan, baby.
Ay, bawal tumayo dyan ha. Pipituhan ka. Pipituhan ka. <laughs> Alam mo ha, alam na lang wala sa mga violation ginawa nyo dati.
Yung mga rules na ha, alam mo na ha.
<laughs>
No going there. Lang.
Ah? Ang ulo ni Daddy, oh.
Saan?
Oh, moon.
<laughs> Ito, maiikot ako.
Moon, ang ano ni Daddy, moon.